Ipinasilip na sa publiko ang makabago at modernong Jumbo jeepney. Hinikayat naman ng ilang transport operators na tangkilikin ang consolidation at phasing out ng mga lumang jeepney. May report si Sujin Kim. Rise and Shine, Sujin.
May makabagong engine transmission differential, air-conditioned at kayang magsakay ng 16 hanggang sa 32 pasahero. Ilan lang yan sa features ng pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas o yung brand new na Jumbo jeepney. May Class 2 at Class 3 din na passenger type kung saan magkakaharap o magkakatagilid ang mga sasakay. May 3 taon ding warranty at kayang pumasada ng 200,000 kilometro. Suportado ng Transport Cooperative and Corporation nationwide ang makabagong jeepney. Hinihikayat ni Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o LTOP President Orlando Marquez ang publiko na tangkilikin ang konsolidasyon at phasing out o ang gradual na pagtanggal sa mga lumang jeep.
Yan lang ho ang aking pakiusap sa ating mga kababayan na kumukontra dito na sana intindihin natin yung kalagayan na saka na lang tayo pag nakabangga, nakasagasa, nakamatay, kamot sa batok ang isasagot ng driver. I-lost brake kasi. Hindi pa pwede yun dahil buhay ang nakasalalay dito sa mausok na sasakyan at laging nangyayari ng aksidente sa daan.
Dagdag pa ni Marquez, susi ito sa pagpapasigla ng mass transport system sa bansa.
Imbis na magdala sila ng sasakyan na kanya-kanyang kotse, di ba? Kanya-kanyang motor. So kung yun po ay mayroon tayong mass transport system na mamura ang pamasahe, eh di hindi na ako bibili ng kotse, hindi na rin ako magdadala ng kotse at sasakay na lang ako sa mass transport system. Totally solution. Kundi makakatulong ng malaki na mag-reduce doon sa problema natin sa traffic na araw-araw, grabe na po. Butas ang bulsa mo, gutom pa ang bituka mo.
Bukod pa rito, pinangangambahan rin ng LTOP President ang pagdami ng habal-habal at ang pagiging alternatibo nito sa pampublikong transportasyon. Sa kanilang palagay, hindi makatwiran kung pagbabatayan nito ang sweldo ng ordinaryong mamamayan.
Kulang ang sasakyan sa isang lugar, alternate ng tao para makapasok, maghabal-habal. So, kwentahin mo yung kanyang minimum salary. Ipaghabal-habal mo, pag uwi habal-habal, so may natira pa ba sa pamilya? So, kailangan natin talaga tulungan yung mass transport system para maging akma yung sweldo at pamasahe ng tao na kailangan dalhin natin sa kanilang trabaho yung ating mamamayan sa mababang pamasahe. Iuwi natin na naman sa mababang pamasahe para magkasya doon sa pamilya yung kinikita ng bawat pasahero.
Nilinaw rin ni Marquez na hindi nila iminumungkahing tanggalin ang lahat ng jeep, kundi ang ilan-ilan lang na kung tutuusin ay bulok na.
Po, yung pong phased out kasi na salita, totally tatanggalin mo na, di ba? So ngayon, yung number of model na maraming magaganda na jeep na magaling na magaling maintenance. So yung kanilang jeep, inabot na ng 10 taon, pero napakaganda pa. Ang kaha, napakaganda pa ang makina. Kung pwede pa naman i-rehab, di ba? I-rehab natin, pero dadaan sa tamang proseso.
Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.